What's up, mga kahiwa? For today's vlog ay magluluto tayo ng sisig. Ayan guys, magluluto tayo ng simple sisig my own way, guys. So samahan niyo ako guys kung paano ko lulutuin. So tara na guys! Una kong ginawa guys, pagkatapos kong hugasan yung aking karne, ayan, ibababad ko siya sa soy sauce. Ayan guys, at lalagyan ko siya ng kalamansi. Ayan, pipigaan ko siya ng kalamansi guys. At tatanggalin natin mamaya yung buto ng kalamansi. Tapos ibababad natin yung ating pork ng mga 1 hour or kung may time naman kayo guys, kahit na 2 hours ganon. At saka nilagyan ko na rin siya ng black pepper. Ayan guys, baliktarin natin para lahat ay malagyan ng sauce. Ayan, tanggalin natin muna yung buto ng ating kalamansi. So ayan na guys, ibababad natin siya. Dahil wala akong maraming time, ibababad ko lang siya ng mga 30 minutes. Pero mas maganda sana kung mas mahaba-habang oras. At nilagyan ko na rin siya ng tubig kasi nga guys ay pagkatapos natin mamarinate ay kailangan natin siyang i-boil. So nilagyan ko siya ng tubig guys. At habang minamarinate natin yung ating karne guys, mag-prepare tayo ng mga ingredients para sa ating sisig. Nagkat-kat na rin ako dito ng round onion. Ayan, isang buong round onion guys. Mas masarap kapag maraming onion ang ating sisig. Ayan guys. At alam nyo ba guys na hindi pa ako nakakatikim ng sisig sa Pilipinas. At ngayon ko lang siya matitikman. Nagkat na rin ako ng chili. Maglalagay lang ako ng mga dalawang chili guys kasi super anghang kapag sobrang daming chili. Ayan, tinanggalan ko siya ng buto kasi yung buto ay super anghang. Ayan guys. Pero kung mahilig ka talaga sa super spicy, pwede mo naman dagdagan ng chili guys yung sisig mo. Pero akin dalawa lang yung aking nilagay. So ayan, natanggalan ko na siya ng buto. Kasi minsan yung buto nagbibigay ng super anghang eh. So ayan, cut-cut ko na siya guys ng ganito. Ayan guys. At kailangan guys ha, mamaya pagkatapos nyo makatkat is maghugas kayong mabuti. Ayan, pakuluan na natin yung ating meat. Mga ano lang guys, mga 10 minutes natin siya pakukuluan. Ayan, cover natin. So ayan, kumukulo na siya. Baliktarin natin guys yung ating karne para magka-parehas naman ang kanyang luto guys. Ayan.
So, ayan, pwede na guys. I think medyo luto-luto na yung ating karne. Tatanggalin na natin siya sa boiling sauce. At ikat-kat na natin siya guys ng ganito kasi masyado siyang mahaba at mataba. Ayan guys. Tapos nag-prepare na rin ako ng hot oil at ipa-fry ko dyan yung ating karne para maging crispy. Ayan guys. Pag naging crispy na siya guys, ay napakasarap. Ayan. Ayan, pwede na siya guys. Na-crispy na yung kabila. So baliktarin natin. Ayan. Ang daling paraan ng pagluluto ng sisig. Ayan, pwede na yung ating karne. Tanggalin na natin siya sa oil. Punasan na rin natin guys ng mga ng kitchen roll paper. Ayan, tapos cut-cut na rin natin ng maliliit yung ating karne. Diba? Napaka-crispy niyan guys. Ayan. Kung gusto niyo naman yung mas maliit pa ng hiwa guys, is nasa sa inyo na yan. Pero okay na yun sa akin, medyo malaki-laki ang hiwa para mas mabilis kainin, diba guys? Ayan. O, diba? Pagkatapos niyan guys, so ito na yung aking mga ingredients. Ayan. May butter na rin ako. Yan yung onion, yan yung meat, yung chili, at saka yung black pepper. So, sa isang palayok guys, i-melt natin yung ating butter. Ayan, at ilalagay natin yung ating karne. Ayan. Katapos yan guys, ilalagay na rin natin yung ating mga ingredients na kinatkat. Tulad ng sibuyas. Ayan. Ilagay lang natin sa yung sili. Ilagay lang natin sa low fire guys. At saka yung garlic. Sorry, yung black pepper. Lagyan na rin natin siya ng mayonnaise. Ayan, kunti lang nilagay ko guys. Ayoko naman sobrang daming mayonnaise guys. Gusto ko lang malasahan. Ayan guys, i-mix-mix lang natin. Ayan, i-off na natin yung ating apoy. Ayan guys. So, ready na yung ating sisig. Nag-add na rin ako ng konting Magic Sarap. Hindi na ako nag-add guys ng salt kasi naglagay na ako ng soy sauce kanina at may salty-salty na siya konti. Naglagay na lang ako ng Magic Sarap. So, ayan guys. Ito na yung aking napakasarap na sisig. Para mas masarap yung ating sisig guys, ay maglalagay tayo ng green onion. So, ayan na guys. So, ayan. Napaka-yummy. Thank you guys for watching. Hope you enjoy it. Please do subscribe, like, and share. And click na rin guys ang notification bell para lagi kang updated sa mga video ko pang i-upload. Bye! Let's eat guys! Yummy, yummy sisig. Tara na! Kain na!